Nanay Miguela to ah. Ako, uh, daanan ko dito sa Nanay Miguela. Napakalayo na po ito sa stop house ni Daddy Frankie.
Dalawa sila nawawala. Si Ate Nemy, hinanap ko, hindi na mahanap eh.
Ako ngayon, dinadaanan ko sa Ate Nemy. Yung napakita ko si Nanay Miguela eh. Nandiyan, pauwi na oh.
Ayun na, nanay, nanay.
Oh, kaya nga eh. <laughs> Akala ko ako lang nakakita sa kanya.
Hindi na naman siya sinusundan doon kasi nasa kalsada.
<laughs> Nakasunod ka rin pala. Saan siya galing?
Nasa kalsada.
Kakalsada mo siya nakita?
Main road. Siguro naisama na to ni Ate Nemy, pabalabas.
O baka sumama sa kanya palabas.
Ayun siya, kasi didiretso yan kung alam yung daan. Pero kung kumaliwa yan, hanap.
Tara, sundan natin. Baka mawala sa ano natin.
Nanay! Saan?
Saan nagpunta sa Ate Nemy? Ha? Pasakayin mo.
Wala daw siyang pambayad.
Ha?
Wala daw siyang pambayad.
Ay, <laughs> wala pang bayad. <laughs> Sakay ka na, Nay. Nanay, sakay ka na. Walang bayad dyan. Ate paningin. Ayan, good morning, good morning po sa inyo lahat. Welcome ulit dito sa ating panibagong vlog. So kung napapansin nyo, da, nandito ako ngayon sa labas kasi meron po tayong problema. Ngayong umaga na to, eh nagchat po kasi sa amin, sa G C namin, si Kuya Rab, yung nagbabantay doon sa shelter ng Team Daddy Frankie, na si Ate Nemy daw ay nawawala. So hindi niya alam kung ano oras po umalis kasi ah, napansin niya wala na rin yung gamit ni Ate Nemy. So parang sa likod daw dumaan kasi si Ate Nemy, kung napapansin nyo, lagi ah, may sabit-sabit siyang ah, susi. So yun yung susi ng harapan ng bahay at saka likuran ng gate. Kaya anytime na kapag lalabas siya o papasok, ayun yung ginagamit niya, nilalak niya yung pinto. Uh, sa Ate Nemy po, kung napapansin nyo, eh parang may phobia siya sa ano, sa magnanakaw. Kaya yun lagi sinasabi niya. Uh, kapag natutulog siya o magpapahinga, eh talagang nilalak niya yung pinto o kaya yung mga gate ng bahay. So ngayong umaga na to, uh, papunta pa lang ako ng shelter. Uh, titingnan ko dito sa daanan kung makikita ko po sa Ate Nemy. Kasi uh, ganoon talaga yun kapag uh, may pera siya, gusto niya magala na magala. So kapag uh, wala naman pera, so alugaga na siya. Hindi niya alam kung saan siya kukuha. Minsan uh, bumabalik din siya kasi ilang beses na siyang umalis pero uh, bumabalik siya. Pero ngayong araw na to, ngayong oras na to, total papunta naman ako ng shelter, eh dadaanan ko na lang dun sa mga possible na tinatambay niya kapag uh, nawawala siya o kaya yung uh, natatagpuan namin siya dun sa lugar na yon. So dun ko siya hahanapin. So ayan, antabayanan niyo po yung video na to, tapusin niyo. At uh, try natin na hanapin si Ate Nemy. So hindi na natin hihintayin na may iba pang uh, makapansin o makakita sa kanya. Kasi alam ng tao na nasa pangangalaga ng, ng team. Kaya wag na natin hintayin na may iba pang makakita o ano pang mangyari kay Ate Nemy. So tara, samahan niyo po ako at hahanapin natin si Ate Nemy. So tara, let's go.
So ayan, nandito tayo ngayon sa ano, sa part ng Dasma. At dito natin siya hanapin kasi dito yung uh, tambayan niya kapag nawawala po siya o umaalis. Tapos uh, kapag hinanap namin, doon namin pupuntahan or dito namin pupuntahan, eh dito lang siya madalas nakikita. Uh, sa mga waiting shed po siya tumatambay, kaya lahat ng waiting shed na madadaanan ko, eh titingnan natin or check natin. Malay natin nandun lang siya. So ilang araw na naman yung mawawala kasi dala niya yung gamit niya eh, o yung bag niya na maraming damit. So sana madaanan natin siya. Traffic pa. So ayan, kung napapansin niyo yung part na to, eh dito po namin unang nakita si Ate Nemy. So ayan yung paakyat na yan. So nung pangalawa naman na hinahanap namin siya nung nawala siya, doon sa medyo pataas ng konti sa may waiting shed. So doon natin siya ngayon hahanapin or dadaanan at baka doon na naman nakatambay. So try natin dito tingnan kung nandito. Sana nandito sa Ate Nemy. Ay wala. So ayan, kung napapansin yung waiting shed na yon, yon. So doon siya namin nakita nung huli, nung huli siyang nawawala. Doon siya natutulog. So dito hanap pa rin tayo, hanapin pa rin natin siya dito sa mga madadaanan natin.
So ayan, lumagpas na tayo doon sa waiting shed, no, na madalas tinatabayan ni Ate Nemy at uh, tinutulugan kapag nasa kalsada siya. So hindi natin siya ito nakita or nadaanan. Kaya ito, uh, pasulong tayo papuntang uh, staff house ng Team Daddy Frankie. Pero tingin-tingin pa rin tayo sa paligid natin dito sa mga madadaanan at baka uh, nandito lang. Ayan, uh, update ko kayo mamaya kasi uh, papasok na ako dito sa may gentry. So update ko po kayo mamaya kung uh, ano balita, kung napansin ba natin si Ate Nemy or hindi. So paalam muna pansamantala.
One hour later.
Ah, mukhang malabo natin mapansin ngayon si Ate Nemy ah. Lumalayo-layo na itong narating ko, wala, uh, hindi ko pa rin siya nakikita.
A few moments later.
Nakita ko sa Ate Nemy yata ito. Ay, <laughs> hindi pala. Kala, kala ko sa Ate Nemy kasi yun madalas bit-bit ni Ate Nemy, ganong bag. So namalingkay lang pala. <laughs> Namalingkay lang si nanay, napagkamalan pa si Ate Nemy. Pasensya na nanay, kala ko si Ate Nemy.
A few moments later.
Si Nanay Miguela to ah. Nako, uh, daanan ko dito sa Nanay Miguela, napakalayo na po ito sa stop house ni Daddy Frankie. So sa paghahanap ko kay Ate Nemy, iba yung nakita ko, si Nanay Miguela. Kasi sabi raw kanina, ay kasama daw si Nanay Miguela sa pag, uh, ano, pag-alis ni, ni Ate Nemy.
Dalawa sila nawawala. Si Ate Nemy, hinanap ko, hindi na mahanap eh.
Ako ngayon, dinadaanan ko sa Ate Nemy, yung nakita ko si Nanay Miguela eh. Kanya pauwi na oh.
Ayun, nanay, nanay.
Oh, kaya nga eh. <laughs> Si Sam pala, hinahanap rin pala ng tropa natin, no. Si Sam Motovlog.
Shout out.
Yan.
Hanap, hanap na natin.
Ito yung the best na scouter ng Team Daddy Frankie. Tamo, nakita agad si Nanay Miguela. Akala ko ako lang nakakita sa kanya. <laughs> Nakasunod ka rin pala.
Kailangan ko siya susundan doon kasi nasa kalsada.
Saan siya galing?
Nasa kalsada.
Kakalsada mo siya nakita?
Main road. Ayun siya, ewan ko makakabalik na doon sa shelter eh.
O, sige, tingnan lang natin kung makakabalik siya. Hayaan lang natin para pag lumabas siya at kung ano, alam niya na pabalik kaysa yung isasakay natin ngayon.
Oo. Pabalik alam niya. Parang siguro naisama na to ni Ate Nemy, pabalabas.
O baka sumama sa kanya palabas. Baka ano,
Ayun siya, oh. Kasi didiretso yan kung alam niyang daan. Pero kung kumaliwa yan, kanan.
tara, sundan natin, baka mawala sa ano natin paningin.
Kasi ito na siya mag-drive para makita mo.
Ayun, si Nanay Miguela daw po pala ang nawawala at saka si Ate Nemy. So buti na lang napansin namin dito si Nanay Miguela, no? Pero malayo pa po ito. Oh, mali yung pinasukan. Ay, hindi, doon. So sana alam ni Nanay pabalik. So susundan lang namin para alam niya pong bumalik kung halimbawa man uh, aalis siya, eh alam niya bumalik. So ano kaya binili ni Nanay? Kasi parang may ano siya, oh. May bit-bit.
Ay, si nanay. So, nakalayo na si Nanay Miguela. Punta natin. Ayun na, tingnan natin kung alam niya papasok dito sa staff house ng Team Daddy Frankie. So, ibig sabihin, kapag alam niya papasok doon, ah, bumabalik na yung pag-iisip ni Nanay ano, Miguela. So, kahit paano, nakaka-recover na siya kasi nakakain na po ng uh, maayos. So, akala namin, sige, Ate Nemy lang yung nawawala. So, napansin namin pala sa sa chat o sa ano, sa message ni Kuya Rab sa G C namin, eh pati pala si Nanay Miguela nawawala. So buti na lang napansin namin ni sa Motovlog. So akala ko ay ako lang nakakita o nakapansin. Kasi nakita ko po dun sa labasan, no.
Sabi na natin.
Oo. Kausapin mo.
Anong ginawa mo doon? Ano yan? Ano yan?
Ay, nakakausap siya ni Sam.
Ah, anong binili mo? Pagkain? Pagkain? Ha? Kulang, ano yung nabili mo? Sabon? Ah, sa Alfamart ka pumunta? Paano mo nalaman yon? Alam mo? Alam mo pabalik? O, sige nga. <laughs> Sige, susundan ka namin.
<laughs> Alam niya, alam niya.
Alam niyo na paano bumalik.
Oh.
Sige, tingin mo.
<laughs> Tanong natin mamaya kung saan si Ate Nemy, kung napansin niya si Ate Nemy.
Ako, mamaya.
Kasi kasama niya pala si Ate Nemy lumabas. Baka ito si nanay, bumalik lang.
Nakita ko si, si Ate Nene. Bakit? Saan?
Saan nagpunta si Ate Nemy? Ha? Ay, di mo alam. Ah, mali yung daan mo.
Mali ang daan mo dito. Sumakay ka na lang.
Pasakayin mo na lang kaya, bro. Pasakayin mo na lang, baka hindi niya alam pabalik. So ayan, buti sumakay si nanay, no? Napapayag siya sumakay sa motor.
Okay, okay lang. Libre.
Nay, sakay ka na. Pasakayin mo.
Wala daw siyang pambayad.
Ha?
Wala daw siyang pambayad.
Ay, <laughs> wala pang bayad. <laughs> Libre ka mo, libre. Libre naman, nanay.
Hindi na papunta.
Sakay ka na, nanay. Libre naman eh.
Ito si Daddy Frankie.
Sakay na, libre naman eh.
Ito si Daddy Frankie.
Sakay ka na, nanay. Nanay, sakay ka na. Sakay ka na. Walang bayad dyan. <laughs> Natakot sumakay. <laughs> Ayun na, sumakay na. Sumakay na si nanay. <laughs> Bye. Ano, nay, masarap, nay. Pakiramdam, sumakay. <laughs> Kapit na kapit na. Pero nay, alam mo pabalik dito, nay. Alam mo na. Galing ah.
Oh, si ate, oh. Pabalik sa center. Meron. Ano binili mo na eh? Patingin. Buti may pera ka.
Wala, may iwan akong sukli.
Ano tawag yan? Ano tawag? Ay, tawag yan?
Ano yan? Mama, yung sabon.
Pampaganda! Uy, pampaganda!
Babalik ako.
Ha?
Babalik ako bukas.
Saan babalik?
Ay, mamaya pala.
Bakit?
Ha?
Antayin natin si Daddy Frankie. Baka umalis, ha?
Ano daw yung binili niya?
Hmm?
Pampaganda.
Tingnan, ay.
Pampaganda. Nanay, laging
Tingin.
Yan lang.
nagpapaganda na.
Kasi naubos na eh.
Ay, naubos.
Ay! Pulbo!
Ay,
Mm-mm.
Ay, ay.
pala. Talaga si
Ah.
Tinapay nga sana bibilhin ko eh.
nanay.
Sabon.
Kulang.
Ano?
Ano, ano?
Tinapay.
Ay, tinapay.
Ah, tinapay, wala ka ng pera.
Wala, wala na.
Bakit wala ka ng pera? Saan napunta pera mo?
Ha?
Saan napunta pera mo?
Hindi, isandaan lang ano.
Ay, yung dinala mo, one hundred lang, pero may pera ka pa dito. Ay, kulang.
Ay, very good, no? Iniwan mo pa para hindi mawala ang iba, no?
Sa Ate Nemy, hindi mo kasabay.
Hindi, hindi ko alam eh.
Hindi mo nakita. Wala sa atin Nemy dito, oh.
Hindi ko nakita eh.
Oo.
Babalik yan pag ano,
Pero ano oras siya umalis? Umaga.
Hmm? Hmm.
Nakita mo siya umaga.
nagpaalam sa'yo.
Ano oras siya umalis?
Ha?
Ano oras siya umalis?
Hindi ko alam.
Pero maliwanag na nung umalis siya.
Mm-mm.
Ah, umaga na. Wala eh.
Wala na. Hindi ka lang, bibilang ka na yung pagkain na eh.
Kaya mo, babalik yon, babalik yon kapag gutom.
Bibilang ka na, bibilang ka na ng pagkain, ha? Diyan ka lang. Dito ka, upo ka. Upo ka dito sa loob. So, yan mga kababayan, tayo update kay Nanay Miguela. So, uh, huwag tayong mag-alala dahil ano, alam niya bumalik. Tapos, siyempre, um, sama natin ang ating team. Kuya Rab at Kuya Nols Channel Vlog. So, tabayan natin ang update kay Nanay, mga kababayan, sa full video mapapanood po kayo.